Kayo ang asin at ilaw ng mundo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter five, verses thirteen to sixteen. Kayo ang asin ng mundo. Ngunit kung mawala ng lasa ang asin, paano pa ito mapaaalat na muli? Wala itong silbi. Itatapon na lamang at tatapakan ng mga tao. Kayo ang ilaw ng mundo. Hindi maitatago ang lungsod na itinayo sa tuktok ng bundok. Hindi rin sinisindihan ang ilaw para takpan ng kahon. Sa halip ay inilalagay ito sa isang lampara at tumatanglaw sa lahat ng nasa bahay. Gayon din naman ang inyong liwanag sa paningin ng mga tao, at makikita nila ang inyong mabubuting gawain at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Kung titingnan natin ang pagninilayan ang ebanghelyong ito, napakaraming tanong ang nabibigay sa atin ito. Nananabang ka na ba o nawawalan ka na ng gana sa buhay? Kapag nawawala o lumalayo ang ating damdamin sa isang tao, sinasabi natin na matabang na ang damdamin ko sa kanya. Parang lumalayo na ang aking sarili para sa kanya. Kapag nawal, nawawalan tayo ng sigla sa isang gawain, sinasabi natin, wala na akong gana sa aking buhay. Itong mga ganitong pakiramdam ay mahalaga nating pagnilayan dahil minsan ito ang nagbibigay sa atin ng, ng mga meaning sa buhay. Ito ang nagbibigay sa atin ng saya, nagbibigay sa atin ng panibagong lakas at pag-asa. Kalimitan, kapag dumadanas tayo ng kawalan o lumalayo ang ating damdamin, maganda ang sinabi sa, na ito sa Ebanghelyo na kayo ang asin ng mundo. Diba kapag ang luto natin ay nawala ng asin, ay walang lasa, parang hindi masarap kainin at hindi rin masarap uh, naihain sa iba. Ganon din naman ang ilaw. Ang ilaw ang nagbibigay ng sigla at liwanag sa atin, lalong-lalo na sa ating sarili at ating pamilya. Kung titingnan natin ang mga inspirasyong ito, napakahalagang pagnilayan natin dahil ang mga bagay na ito ay napakahalaga. Ito rin ang tinitingnan ng mga tao sa atin. Ang nararamdaman nila ang ating kawalan. Ang kawalan ng asin ay nagbibigay sa atin ng, ng lungkot. Parang palaging madilim ang, ang kapaligiran. Ganon din ang ilaw. Kaya kung titingnan natin ang ating kaloob-looban, napakahalaga ng desisyon sa buhay. Napakahalaga ng, ng, na, meron tayong meaning at pagpapahalaga sa buhay. Bakit ba tayo ah, nagkakaroon ng bumabangon, sabi nga sa isang patalastas? Paano tayo nagkakaroon ng lakas? Kung titingnan natin ito sa ating pang-araw-araw na buhay, ito ang meaning ng ating buhay. Ang asin. Ang asin ng ating pananampalataya, ang asin at ilaw ng ating pang-araw-araw na buhay. Kapag ito ay nawala, kaya mabuti na tayong mga Kristiyano ay bumabalik sa basic. Ano ba ang ating tungkulin sa buhay? At bakit ba tayo ay uh, naglilingkod para sa iba? Lalong-lalo na sa mga ama at nanay o mga anak na inaasahan ang pamilya. Bakit ba tayo bumabangon? Di ba bumabangon tayo dahil sa iba, dahil sa kanila. Nagbibigay tayo ng ang inspirasyon, nagbibigay tayo ng lakas sa pamamagitan ng ating sariling asin na nagbibigay ng alat sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, kapag kami ay nawawala na ng lasa at nawawalan kami ng liwanag, patuloy mo kaming gabayan. Bigyan mo kami ng lakas upang kami ay magkaroon ng liwanag at asin, liwanag at alat na magiging lakas namin sa pang-araw-araw. Maging ito ay sa pamamagitan ng aming panalangin, sa aming pakikipag-ugnayan sa iyo, na ikaw ang tunay na asin at liwanag ng aming buhay. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen.